Ah, parang kami ang first ah.
Wow!
Del's Grills and Restaurant sa Malolos, Bulacan. Maganda sana kung may ice box. Kasi malalaki daw tilapia eh. Guys, kakain na kami ng lunch. Dito parang kami sa Grills, Del's Grills and Restaurant. Floating cottage. Okay dito guys. Sarap yung hangin, oh. Saka yung mga seafoods nila, ang lalaki, oh. Dito lang to sa may Malolos, Bulacan. Yan, kain muna tayo guys. Adobong itik guys. Tikman natin. Ah, kung anong hatol ko dito. Wala to sa ano. Iba na. Ang sarap. May kakaibang aroma. Masarap, masarap. Masarap. Okay guys. Adobong itik. Masarap. Okay guys, papasok na tayo sa Barasoain Church. Ang makasaysayang simbahan ng Pilipinas. Ah, ito pala yun guys. Parking tayo dyan. Dito na tayo. Dito na tayo. Yan.
Sa libro lang natin to nakikita dati guys. Ayan, nakapasyal na rin kami. Okay guys, nandito tayo sa Barasoain Church sa Malolos. Ay, itong simbahan na to ang ano bang history nito? Search nyo na lang sa Google. <laughs> Ah, di ba? Ay, ito talaga siya mismo, no? Ito talaga siya mismo, no? Ito yan, oh. Simbahan ng Barasoain. Ito na yan, oh, 1885. Sa pamamagitan ni. Okay guys, papasok na tayo sa Barasoain Church. Ayan. Ito yung itsura guys sa loob. Ayan. Pauwi na kami. Galing kaming Malolos. So, approaching na tayo sa Philippine Arena. Yan ang Philippine Arena guys. Philippine Sports Stadium. Laki no? Laki ng Philippine Arena. Philippine Arena. Ayun sa Philippine Arena, Santa Maria. Ah, Santa Maria pala to. Santa Maria, Bulacan. So galing kami ng Malolos, via Balagtas, then Santa Maria, napadaan kami sa Philippine Arena guys.
Turn left on Ciudad de Victoria.
Ayan guys. Okay. Sunod nating madaanan ngayon ang DRT. Grabe, ang ganda dito guys. Sa likod ng San Jose del Monte City Hall.
Pwede sana tayo dyan sa Bermuda.
Ayan, oh, ang ganda.
Kain dyan.
Ayan, kakain kami dito sa gilid. Ayan. Yay!
Galaan sa Bulacan. Sa likod ng San Jose del Monte City Hall.